Hello guys! Magandang hapon po sa ating lahat. Magandang magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon po ay isa na namang panibagong ritual ang ating ituturo sa inyo. Ito pong ritual na ito ay talaga namang upang ang taong ito ay talaga namang mababaliw ng husto sa iyo, mababaliw ng lubusan sa iyo. Kailangan po lamang natin dito ay ang ating isang daang porsyentong paniniwala. Kailangan din po natin dito ng papel at panulat at kailangan natin dito ay ang iyong kahuhubad lamang na pang-ibabang kasuotan o ang iyong undies. Okay? Yung iyong pante. So, kailangan, if mayroon ka ngayon nakakahubad lamang, mas mainam po natin ito ang ating gagamitin. So, kapag handa na po tayo, kailangan handa ang ating sarili, wala nang distraction, walang sinumang makakaistorbo sa atin, ay pwede na natin itong gawin. Kumuha po lamang ng puting papel. Puting papel at kahit anong kulay ng panulat. So sa puting papel ay isulat mo ang kanyang kumpletong pangalan ng pitong beses. Pitong, pa, pitong beses po ay sulat ang kanyang pangalan. Kung alam mo ang kapanganakan niya ay mas mainam. <clears throat> Ngunit kung hindi mo naman alam ay wag na lamang nating pilitin. Pero kung alam mo ang kanyang pangalan ay isulat mo din. So kapang- pangalan, kumpleto niyang pangalan, birthday, hanggang pitong beses. Kapag ito ay atin nang naitupi, kapag ito ay atin nang naitupi, kapag ito ay atin nang naisulat, atin itong itutupi ng isang beses or tatlong beses. Paharap po sa atin. Paharap, papunta po sa atin, papasok. Pagkatapos po nito, ay kuhanin mo ang iyong kakahubad pa lamang na ipaibabang kasuotan at ilagay mo ang papel na ito doon. Kapag nailagay mo na ito, balutin mo ito doon, ay hawakan mo ito, hawakan mo ang iyong panty doon kung saan mo ito inilagay at usalin mo ang kanyang pangalan, isunod mo ang iyong kahilingan. So halimbawa, ang kanyang pangalan ay si Juan Pedro. So, sasambitin mo, Juan Pedro. Juan Pedro, ikaw ay lubusang mababaliw sa pagmamahal mo sa akin. Saan ka man naroroon, ano man ang iyong ginagawa, ako at ako lamang ang magiging laman ng iyong puso at isipan. So bigkasin mo ulit ang kanyang pangalan, isunod mo ulit ang ating salita, Juan Pedro. Mag- magiging baliw na baliw ka sa akin, ako lamang ang iyong mamahalin, ano man ang iyong ginagawa, saan ka, na, ka man naroroon, ako lamang ang magiging laman ng iyong puso at ng iyong isipan. Sa inyo guys, kung ano po ang kahilingan ninyo, pwede po kayong magpalit ng kahilingan kung ano ang mga, mga nais nito ninyong hilingin. Ito po ay ang atin lamang example. So kayo po, basta bigkasin mo ang kanyang pangalan, kahilingan. Pitong beses, pangalan, kahilingan, and then Um, pangalan, kahilingan, and then pangalan na naman, kahilingan hanggang sa pitong beses. Pagkatapos po ninyo, ilagay po ninyo ito sa ilalim ng iyong unan. If ever na mayroong ibang taong gumagamit sa iyong unan or pumapasok sa iyong kwarto, tanggalin mo po ito doon kapag hindi ka na natutulog at ibalik mo po ito kapag matulog ka na. Kapag matulog ka na ay muli mong bigkasin ang kanyang pangalan at iyong kahilingan. So dapat po guys, sa susunod-sunod na pitong gabi ay nakukuha ninyo, nakukuha, nahahawakan ninyo ito at nabigkas nyo ang kanyang pangalan at ang iyong kahilingan ng pitong beses sa sunod-sunod na pitong gabi. Pagkatapos po ng pitong gabi ay hayaan mo lamang ito sa iyong kabinet or saan mo ito maaring ilagay. Yun pong hindi nakikita ng kahit na sino or walang sino mang nakakaalam sa iyong ginagawa or sa iyong pinaglalagyan. Tingnan nyo guys, after ng pangpitong araw, makikita mo ang laki ng pagbabago ng pakikitungo ng taong ito sa iyo dahil mas lalo kanyang pakaiibigin.